Good morning guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Ito yung ginagupitan ko guys. Mataas-taas na rin, you know. Yun ang natapos sa unahan, tapos na yan. Yan, sa dulo may kaunti na lang. Yun oh. Mga ka-YT. Shout out sa inyong lahat guys. Nandito na naman si Rickman. Ang haba ng pinutol ko. Yun oh. Ang laki ng pinutol ko. Yun, nandun na sa baba. Yan, abang-abang. Guys, dugtong-dugtong na lang to. Kaya pag matapos, dugtong uli. Iyon oh. Baliti ito guys, tanim ko noong 2010. 5 puno to. Tag 250 yung pangtanim nito. Ngayon ang laki na oh. 15 years na pala to. 14 to 15 years na pala to. Yun oh. Yan oh, kasabayan yan yung puno na yan, tanim ko. Yung mabulo. Yun oh, ayan, dugtong na lang natin guys pag matapos. Yung abang-abang guys, update. Ito na guys, tumambad. Yun ang sandata ko. Ang bilis tumubo sa kabila oh. Yan. Sa dulo hindi pa, you know. Yun oh. Yan guys, dugtong na. Yan, hanggang dyan lang yan, pantay ng bakal. Swimming pool. Yan oh. Merong bahay na may solar. Ayan guys. Pakita ko rin sa inyo yung mga nagupit ko mamaya. Dudugtong na lang natin to guys. You know. Yan dyan, gamitan ko na lang ng ano yan. Yan oh. Makapal. Di na maabot. Gamitan na lang yan ng pamutol na ano, dihila. Doon lang yan sa baba. Babanatan. Na, ito yung tanim ni Host Rickman 2010. Uy, bumalik ka.
Iyon o. Okay, dugtong na lang mamaya guys. Ayan, ito yung halos taunan ang gupit ni Rickman. Hindi na siya kagaya dati na every 3 months. Ngayon, ibalik ko yun sa dati ano. Ganyan palang kanipis. Yan o. Pwede na bawasan. Para hindi mahirap mataas. Yan o. Yan ang mga gupitan ni Rickman dito. Sa mga luma na subscriber ko, alam na yan. So, sa mga baguhan, ayan. Alaga swimming pool, alaga balite, alaga bermuda. Ayan. Magpapalit ng ilaw, magpapalit ng gripo. Yan ang ano ni Rickman. Yan. Dugtong ko na lang guys dun sa baba. Yan o, mga walisin ko doon. Walisin ko na, baka maabutan ako ng ulan. Ito na guys, ang nagupit ko sa ibabaw. Yun o. Ito, ang haba o. Ang haba ng naputol ni Rickman kahapon pa to. Kahapon. Yun, kailangan itali lang to. Itali lang to. Hindi magastos sa plastic. Yun o. Ilang taon to. Oh, mga taon. Mga taon din. Yun o. Sobra 4 na dangkal. Yan. Itatali ko na to para madala ng basura. Madala ng truck. Iyan o. Yun o. Ito ang mahaba. Hindi ko alam kung dito ba ito galing o may naglagay. Palagay ko may naglagay nito. Wala naman din palatandaan. Dito ba to? O may naglagay. Yan ang itatali ni Rickman.
Yun oh. Ano kaya ito tumubo? Ano kaya ito tumubo? Wala siguro to. Matigas. Iba ang amoy. Yan guys, hanggang dito na lang guys. Dugtong to sa ano, sa vlog ko dun sa taas. Ayan, sa ano na yan din sa taas. Yun oh. Thank you for watching guys. You know, ito na lang yung tatapusin ko. Bye bye. Thank you for watching. Mga ka-YT, bye bye.
I'm an icon, man. Damn, my girl about a 10. I should fuck her in a Benz. Yeah. Niggas say they run my.